Pagkahatid ko nga kay Sushmita guys, ay nakita ko nga itong kulitis sa daan. Kulitis nga kung tawagin ng tatay ko ang gulay na ito. Pag nakakakita nga ako nito ay naaalala ko ang tatay ko. Madalas kasi siyang mamitas nito, tapos lalagyan niya ito ng sardinas.
Kasi yung papa ko guys, kapag walang ulam, pupunta lang yun sa tabing ilog, mamimitas siya ng kulitis, tas bibili siya ng sardinas, igigisa niya. Solved na siya. Ang sarap kaya nito igisa sa sardinas.
Masarap nga din yung talbos ng kamote, alukbate na igisa sa sardinas. Yan kasi ang madalas na iluto ng tatay ko. Halos araw-araw nga guys, eh ganun ang ulam namin. Yun lang kasi ang kaya ng tatay ko na bilhin. Sardinas, tas mamimitas lang siya ng mga gulay sa tabing ilog. Tapos, bibili lang siyang bawang, sibuyas, kamatis. Minsan nga, bawang sibuyas na, eh, swak na. Ang tatay ko nga guys, ay madalang lang magkaroon ng trabaho. Pero ang kumakayod talaga para sa amin, ang nanay ko. Sabihin na natin napakatamad nga ng tatay ko magtrabaho or maghanap ng trabaho. Nagkakaroon naman siya ng trabaho guys, katulad ng pagdadrive ng jeep, pagdadrive ng bus, pagdadrive ng truck. Pero sa kada pupuntahan niya guys, eh meron siyang ibang babae.
Meron pa ang senaryo guys na ang tatay ko ay nagtatrabaho sa Purefoods Company. Tapos, driver siya doon. Nalaman nga ng mama ko na meron siyang iba. Mega sardines nga ang gagamitin ko sa pagluto nitong ginisang kulitis na may sardinas. Alam niyo ba guys na masarap nga rin ang Hokkaido sardines dito sa ginisang kulitis? Nang malaman nga ng mama ko na merong iba ang tatay ko habang nagtatrabaho sa Purefoods Company, ay pinuntahan ni mama ang Purefoods Company para ipatanggal ang tatay ko. Naalala ko nga guys, ang dami nga naming stock ng hotdog noon. Ang sarap-sarap kasi ng hotdog ng Purefoods, di ba? Tapos apaka-juicy pa ng kanilang mga product. Talaga bang tagsawa kami nun. Tapos nung nagkaroon na nga si Papa ng iba, eh natigil na nga yung mga stock namin. Nang mapatunayan nga ng mama ko na merong iba ang tatay ko, ay pumunta nga siya sa Purefoods at sinabi nga doon na hindi na nagsusustento ang kanyang partner at meron silang anak. Dagdag pa nga ni mama guys na ang kanyang partner ay may iba nang kinakasama. Kaya naman ang Purefoods Company ay tinanggal nga ang tatay ko. Ang pinakamalala pa ngang ginagawa ng mama ko ay hindi niya hinahayaan na lumigaya ang tatay ko sa iba. Pinupuntahan niya ito kung saan sila nananatili. Kahit pa nga eh nasa kagubatan sila nakatira. Paano ko yan alam guys? Kasi sinasama ako ni mama. Parang naging normal na lang para sa akin yung paiba-iba ng babae ang tatay ko. Pero meron na ring pagkakataon guys na iniwan na ng mama ko ang tatay ko. At yun nga yung tumira ako sa probinsya, iniwan ako ng mama ko doon para siya ay magtrabaho.
So, mga ano ako dun guys, mga 5 taon or 6 na taon akong nasa probinsyang nananatili. Hiwalay ang mama at papa ko nung panahon na yon. Ang edad ko nga noon, nung iniwan ako ng mama ko, ay 2 years old hanggang ako ay mag 8 years old.
Kain tayong kulitis, guys.
Mama, sabi ni Fran, Mang ano ba? Masarap ba mga veg?
Mama.
Ang sarap.
Ang dahilan naman ng pag-iwan ng nanay ko sa tatay ko noon ay hindi niya na kaya ang ginagawa ng tatay ko. Bukod kasi sa pambababae ng tatay ko ay nagiinom din to at mabarkada. Kaya naman, mas pinili nga ng mama ko na magtrabaho at iwanan nga ako sa probinsya doon sa nanay niya. Pero makalipas nga ng mga 5 taon, eh nagkabalikan nga sila ng tatay at ng nanay ko. Dahil nangako kuno ang tatay ko na hinding-hindi niya na ulit gagawin pa ang ginawa niya noon sa kanya. Ako naman guys ay masayang namumuhay sa probinsya kasama ng lola at lolo ko at mga pinsan ko. Para bang ayun yung mundo na gusto ko lang at wala nang iba. Pero dahil nga nagkabalikan sila ng nanay at tatay ko, ay nagdesisyon nga sila na kunin ako sa probinsya at mag-umpisa ulit ng bagong buhay at paaralin nga ako sa eskwelahan. Malungkot nga ako noon na iiwanan ko ang lolo at lola ko. Lalo na nga ang lola ko na umiiyak na aalis na nga ako sa kanila. Nung nagkabalikan na nga ang mama at papa ko, natatandaan ko noon, tricycle driver ang tatay ko. Tapos, nag-aaral na nga rin ako ng grade 1 noon. Tapos, yung mga sumunod na mga taon guys, ay bumalik ulit si Papa sa dati niyang gawain. Kaya, madalas, si Papa walang trabaho kasi sinasamahan niya ito ng kalokohan at hindi niya nga ito binibigyan ng respeto dahil nga lagi siyang merong sabit na ginagawa na hindi magandang gawin habang nagtatrabaho. Pag wala rin siyang trabaho, ay ang kanya namang ginagawa ay nagiinom kasama ang mga barkada. Tapos, yun na nga, pag walang ulam sa bahay, basta meron lang siyang isang sardinas, mamimitas na siya ng talbos ng kamote, alokbate, o di kaya kulitis. Ayan na yung iluluto niya or ayan na yung magiging ulam namin sa araw-araw.
Adorable.
<laughs> Tinitignan niya yung aso eh.
Tatakot siya eh.